Wow!
Medyo sumisikip na yung sidecar pagka nakasakay ka. <laughs> Joke lang.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Kaya mag-deliver ulit tayo ngayon. Dito sa may Purok, ano, Coop C.
Popsy. Laki naman ng lubak.
Grabe yung lubak eh. Pero in fairness, maganda na yung sikat ng araw. Natutulog.
Okay.
Ito mahirap pagka natatagtag kasi yung ice ng ice cream eh.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Ay, baba.
Kaya dapat dahan-dahan lang talaga.
Uy, ang intindi ito, pilipit ang dila nito.
Dito tayo dumaan sa may bandang Mission Hospital.
Galing ha?
Na?
Ayan. Pagdating natin sa highway, yan, malapit na. Panakutan na yan banda dyan.
Hindi totoo yan.
Kakaliwa tayo, papuntang ano, papuntang Coop C.
Liwalas na yung ano, langit.
Hindi nga, sumikat na yung araw eh. Kaso nga lang, naka-sidecar tayo, mainit. Pero tipid sa gasolina.
A few moments later.
Ayan, nandito na kami ngayon sa Coop C. Ito yung Camellia, oh. Ganda oh. Coco Pit. Ayan si Julie oh. Matawag oh. May load ka ba? Ano? Sumagot? Grabe ay. Oh? Medyo sumisikip na yung sidecar pagka nakasakay ka. <laughs> Joke lang.
Ay, lubak na man. Banda, ay cream ni ma'am. Asa gini banda ino ma'am? Gikan sa highway ah, sa sulod ani.
Dito tayo sa may ano, tapat ng ano, Camellia. Camellia Homes.
Ah, dini ang buksan tapat ay.
Oh, tapat ng Camellia. Coop C ito eh.
May bagong kananan.
Bagong kananan. Ano yun?
Simbahan.
Simbahan. Parang di simbahan to. Simentado daw ba?
Simentado ba ang ano ma'am? Ang sulod sa inyo?
Isa, sabihin mo, isa may tapat ng Camellia.
Ah, oh, namon dito sa may atbang kami ma'am asa ni ano, diretso kami.
Galing magbisaya oh. Julie.
Gunggong!
Grabe, ang ganda ng motor ko. Tagal na nito. 7 years na to. Ah, mag-8 na pala. Oh. Puro taya na eh, no? Pero grabe. Ang tining ng tunog. Parang isang taon pa lang nagagamit.
Hindi totoo yan.
Diba yan? TMX Raptor.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Mawag ko sa tataod ng
Ano, okay daw? Saan daw tayo?
Doon pa, sa
Simentado, hindi?
Tado, pero pagpapasok sa kanila, ano na?
From Camellia, ilan?
Sa may gas.
Ay, sa may simbahan?
Oh.
Ah, okay, alam ko na yan. Okay, okay.
Galing ha?
Tayo sa kabilang kanto lang. Oo, oh, nakapag hindi. Pero sa may simbahan, malapit na doon.
Sa may simbahan, tapos paakyat na konti, liko ka daw ng kanan.
Ha? Bakanan? Okay, sige, sige. Let's go.
A few moments later.
Hi, Dad!
Birthday mo? Ma'am, ito yung scoop, ha?
Wow!
Ito yung scoop. Ay, sorry.
Ano na unsa unya? Kaya nga pa, ma'am. Unya pa man, di ka na maunsa?
Ano, alas 9 kasi ma'am, ano, pinadeliver sa amin. Ah, schedule. Ano oras po ba kakainin yan? Udto, so mga 12. Okay pa yan, ma'am, kasi kagabi pa ginawa yan eh. Matigas na yan. Pero kung sakaling, ma'am, bumaba yung ice, kung bumaba yung ice, ma'am, for example, wala nang ice dito sa ibabaw, no?
Hindi totoo yan.
Lagyan nyo lang ng ice, tapos lagyan nyo ng asin yung ice. Ha? Ma'am, pwede makihugas ng paa. Pwede makihugas ng paa. Okay.
Ang itim dito, pilipit ang dila nito.
Ah, sige. Yun, sweet po. Okay ah. Basta dito, no? Salamat po! So, ayun. Salamat. Ayun, successful na deliver din. Madali lang nahanap. Dito lang sa dulong-dulo, malapit sa may simbahan sa Coop. Ano, okay na? Okay. So, yun lang. Thanks for watching. Bye!